<laughs> Nakuha ulit tayo maliit na isda, bugaong. Sarap. Sabawan na natin to guys. Malunggayan. Tara. Hindi tayo na zero. Hello guys! Good morning! Welcome sa panibagong vlog. Sa ganap ng time check, one oh six na ng umaga dito sa bansang Kuwait, kung saan naririto tayo ngayon sa Seaside Marina at magpi-fishing tayo ngayon mga ka-friends. Tara, at oh, ito naman ang aking mga kasamahan. Papakilala ko sa inyo. Hello guys, ayan si Docman at nakasit up na siya guys. Maghahagis na siya ngayon. Ito naman si John Del. Oh, shout out John Del. Say hi, welcome to my vlog.
Ah, shout out sa mga vlogger dyan.
Ayan, shout out daw sa mga vlogger. Ayan guys, maghahagis na si uh, Docman. At ito naman ang aming pain guys. Oh. Oh, calamaris. Ito naman ang aking gamit guys. So ayan. So ito ang aking fishing reel. Ay, fishing rod. Maliit lang siya guys. Oh, maliit lang. Pero nakakahuli ng malaki yan. Maliit man pero matinik yan. So ayan na guys, na-set up ko na siya. Ayan, nataas ko na. So maglalagay na tayo ng fishing reel. Habang si Docman ay naghahagis na siya. At si John Del. Ito nga pala guys, papakita namin sa inyo ang aming service papunta dito. Ito kay John Del. Ayan yung nakapula na yan. Ito yung service niya guys. Ito naman kay Docman. Ayan yung service niya guys. Ito. Ito naman yung sa atin guys. Simple lang. Ayan. Ito yung service ko guys. Oh. Ito may speaker tayo. Ayan. So ayan yung service namin. So mag-set up na tayo guys. Guys, pakita ko muna sa inyo ang aming pain, calamares. Oh, ayan guys. Maganda kasi gamitin ito pang pain. Pain pa lang, ulam na. Oh, di ba? Ang sarap. Tapos ito, nakaset up na yung aking hook, taga, sima. Ayan. So ngayon maglalagay na tayo ng pain. So ayan guys. Habang yung mga kasamahan ko ay busy-busy, ayan. Busy-busy sila.
Tapos si John Del. Ayan si John Del. So dito tayo maghahagis sa gitna. Dito tayo. Dahil dito sa pwesto na to tayo nakahuli ng malaking isda. So abangan natin guys. Nalagyan na natin ng pain yung mga hook. Ayan. Medyo ang gamit namin na hook ngayon guys, maliit. Maliit yung gamit naming hook. Ayan, medyo maliit.
Puta, pusa na to. Kin Buti nga hindi ka natagay.
Ayan yung pusa.
Oo. Salamat ka, hindi ka nataga.
Magganyan na lang din yata ako.
Ha?
Ganyan na lang ako.
Oo.
Ito ka? Hello. Ganito ka na para marami ang huli. Ah, ang babaw yun. Oo nga, ang babaw. Ang ganda na pala yun.
Sagad na?
Oo. Okay.
Hindi na pala yung pinararo.
Eh, makapal kasi siya eh.
Napagod ako eh. Dapat yata ganyan na lang ako.
Dito ka na, palit ka.
Ganyan ako.
Pang umaga yan, may makuha ka niyan. No, umaga tayo punta, no?
Dito ako nag-area, dito na yung taga. Hindi siya walang sawa.
Wala na yung maliliit na taga.
Yan sa maliit na ano doon, ilagay yan.
Saan?
Yung sa may karton. Di, yan sa, yan.
Ito? Ah, ito.
Sabi ko naman, oh, sige. Alalahanin mo, wala na talaga.
Sumabit ka na?
Matibay pa naman yung rig mo yan. Ah, tibay talaga dyan. <laughs> O, pamato, tutukan.
Oh, putol. Oh. Isda ngayon. Traidor ng isda yun. Hindi kami friend. Ay, niloko ako ng isda. Paasa din. Oh, may motor dito. Guys, nandito tayo sa area ng Symphony. Ayan ang Symphony guys. Symphony Hotel. So, dito tayo nag-fishing. Ito nga pala yung place. Ayan. Medyo madilim guys. Ayan guys, madilim. So, ayan guys.
Daming bato-bato.
One hour later.
Tayo, maliit na isda. Bugaong. <laughs> Ang liit guys eh. Oh. Ang liit ng isda na huli natin guys. Okay na yan, pang ulam.
Wow!
Oh, hi bugaong. Ang liit. Hello, good morning, bugaong. So ayan guys, ang ating nahuling isda, bugaong, maliit. Napakaliit guys. Pero okay na, sapat na to. Kaysa wala. <laughs> Nakahuli tayo maliit na isda, bugaong. Sarap. Sabawan na natin to guys. Malunggayan. Tara. Hindi tayo na zero. Ay, mabato. Grabe yung bato guys dito. Ang liit, bugaong. <laughs> Oh, di ba? Hindi na zero. Ayan guys, ang huli ni Dokman guys. Pakita ko sa inyo. Ayan pala ang huli ni Dokman. Ang laki guys, oh. Oh. Ayan guys, ipakita ko sa inyo ang nahuling isda ng aking kaibigan na si Dokman. Bugaong yan guys, isang dangkal ang haba niya. Guys, ito lang ang aming huli. Kakarating lang namin galing sa fishing. Ayan ang aming huli guys.